Yan mga buddy, isang mapagpalang araw mga buddy, may nakita akong bata doon na nangunguha ng kalakal mga buddy. Yun siya. So pupuntahan natin mga buddy at tingnan natin kung anong kwento niya. May sinasabi kasi siya sa akin kanina. Ano yung kinukuha mo, kalakal?
Hindi, yung mga nagtapon ako ng ulo ng ano, bebe.
Ulo ng bibi? Ano?
Yung ulo, di ba yung baby?
Oo. Anong pangalan mo? Ano?
Giancarlo.
Ha?
Giancarlo.
Giancarlo. Giancarlo. Kita ko kasi siya doon kanina mga buddy. Kala ko nag ano. Ay, hinugasan mo.
Mm-mm.
Hmm, ilang taon ka na?
Taga dyan na.
Ilang taon ka na?
Dyan na.
Hindi, ilang taon?
Ah, siyam.
Siyam. Taga dyan ka lang.
Mm-mm.
Ikaw lang mag-isa, wala kang mga tropa, mga barkada dito.
Da. Dangan na ako pambang.
Ang bait ah. Nag-aaral ka. Anong grade mo na?
Grade, grade three.
Grade three. Hmm, may pasok na kayo ngayon?
Mm-mm.
Wala pa. Meron na?
Meron na.
Okay, sige. Anong old pangalan mo? Ang bilis ko makalimutan.
Giancarlo.
Giancarlo. So, yun mga buddy, nag-ano siya ka dyan kanina. Ano yung dala mo? Wala na.
Balde.
Anong gagawin mo dyan? Sa balde.
Inano ko lang. Tinapon ko yung, yung ulo ng baby.
Hmm. Parang pagod na pagod ka. Anong, kumain ka na ba?
Hindi pa.
Hindi ka pa kumain?
Mm-mm.
Bakit?
Dapat si mama pambakal bugas.
Walang pambiling bigas, mama.
Mm.
Hindi ka pa kumain? Hapon na?
Di pa.
Umaga, tanghali, hindi pa.
Oo, di pa.
Oh, paano yun? Paano pag
Mag, nag-school nga ako, walang balon.
walang baon? Nag-school daw siya mga buddy. No? Pumasok ka kanina, di nagutom ka sa school.
Mm. Mm.
Hmm, pambira. Hmm, anong ginagawa mo pag galing mo sa school? Pag hindi ka nag-school, anong ginagawa mo?
Mag, magsasagob, kaya maglalaba.
Ano yan? Naglalaba ka, tapos nangangalakal.
Mm.
Sa isang araw, magkano kung kinikita mo kalakal yung mga buddy, katulad niya yung mga ano niya, pinupulot niya yung mga kalakal na ano.
Skwenta.
singkwenta, nakakasikwenta ka din. Anong ginagawa mo? Anong binibili mo sa singkwenta?
Bigas.
Bigas.
Ngayon, walang maano.
Wala kayong bigas ngayon.
Mm.
Ilan ba kayong magkakapatid?
Lima.
Lima, ikaw ang panganay o ano ka, bunso?
Ako yung, yung panganay.
Hmm. Ay, ikaw yung panganay. Di maliliit pa yung mga kapatid mo. Tapos mama mo,
Mama ko, ano pa sa naman?
ha?
Grade.
Hindi, anong, anong trabaho ni mama mo?
Maglalaba.
Naglalabada. Ano siya kasi mga buddy, naka uh, agaw pansin sa akin kasi nga, ano siya, nakita ko kanina. Tapos sinihingal siya, para kang pagod na pagod, no?
Mm.
Pagod ka ba?
Mm.
Nagugutom ka?
Mm.
So, si Papa, asan si Papa?
Diyan.
Anong ginagawa?
May atake sa puso.
Ay, inatake sa puso. Okay.
Diyan may, may, wala pa ngang doktor.
Hindi pa na-check up. Ganun. Eh, naiiyak siya mga buddy. Ba't ka naiiyak?
Hindi.
Hmm?
Di man? Di na ako mag-iyak. Hindi naman ako mag-iyak ta. Mano ko sa super versus.
Ayaw mo nang mag-iyak.
Eh ako.
Pero, nahihirapan ka sa sitwasyon niyo.
Mm.
Sabi mo kanina, wala kang isasaing ngayon.
Mm.
O di wala kayong kakainin mamaya.
Mm. Wala kaming kakainin.
Yung mga, yung mga kapatid mo,
Wala.
di ba maliliit pa? Ilang taon na yung pinakamaliit?
Ano pa lang, kinder.
Kinder, nag-aaral din.
Mm.
Lahat kayo nag-aaral.
Mm. Yung bunso, kinder. Yung, yung, yung ano, grade one, grade two.
Ikaw grade three.
Ako, ako grade three.
Kaya ikaw na lang yung naghahanap buhay kasi si Papa na atake.
Mm. Pati si mama.
Patay si mama mo?
Hindi.
Pati si mama mo.
Mm.
Na-atake din?
Na ano kasi siya, yung nabasbas dun. Natin ko dun sa lamisa. Nag, nag ano siya, nag, nito natin ko yung ulo.
Na bagok? Ano, na, ano, sa mga taga, ano mga buddy, taga Bicol, hindi ko kasi masyadong maintindihan yung, ano, yung word, ay yung ibang ano niya. Uh, parang ang pagkakaintindi ko, pati si mama niya na atake kasi nadulas, nabagok yung ulo. Hindi, hindi rin siya makapagtrabaho.
Mm.
So, grabe mga buddy, yun ang ano-ano niya ngayon. Tulad niya, nangunguha siya ng mga ganyan, mga lata na ganyan. Oh, pinipisa, tapos, kaso ang problema, wala ka pang nakuha.
Mm.
Kaya delikado yung ano niya kanina dun mga buddy kasi nga malalim din dyan, oh. Eh, nandiyan kami.
Labas yan, ganyan, labas dyan.
Mm-mm. Ah, naninisid ka din dyan minsan, namimingwit ka, ganun.
Mm. Ngayon kasi, bar, ba, basa yung ano ko, yung bingwit,
Ay, sira. Ano siya mga buddy, hinihingal siya. May ano ka ba? May masakit ba sa'yo? Hika, ganun. May asang mas...
may usol.
Ano yun, usol?
Hika.
Ay, may hika ka. Kaya pala mga buddy, kaya hirap siya. Parang naramdaman ko sa batang to, hirap siya huminga. Parang pagod na pagod. Tapos sabi niya nga wala pa siyang kain mga buddy. So anong ano mo, anong gusto mo? Anong Ako si Kuya Buddy pala. Ako si Kuya Buddy. Ano pangalan mo?
Kuya ba?
Si John Carlo, no?
Mm.
Ako si Kuya Buddy. Sa tingin mo, anong kayang maitulong ni Kuya Buddy sa'yo na gusto mo ngayon?
Pambiling bigas.
Pambiling bigas.
Mm.
So, yun yung gusto niyo mga buddy. Para may, may uwi ka, no? Saan ba bahay mo dito? Malapit lang?
Malayo.
Malayo. Ba't ka napadpad dito?
May, may ano ko dyan.
May daanan.
Ay, may daanan ka. So dito ka talaga nangangalakal.
Mm-mm. Lampas dun.
Paano kung sakali, kunyari, minsan gusto kitang makita, saan kita makikita?
Dito.
Dito ka lang lagi.
Mm-mm.
Tuwing ilang, eh, tuwing anong araw? Hapon?
Mm-mm.
Dito ka palagi.
Hapon lang ako dito.
Dito ka nangangalakal, nangunguha.
Mm-mm.
Yung mga buddy, ano siya, parang emotional si Kuya Giancarlo. Yun nga lang, no choice siya mga buddy kasi nga, yun, nagkaroon ng karamdaman. Si Papa mo nasa bahay lang.
Mm.
Bahay. Lima silang magkakapatid mga buddy, na antig yung puso ko para akong kinurot mga buddy. Kasi titignan ko siya sa taas, nasa taas kasi ako kanina mga buddy. Ano, sa ganyang edad niya, yung pilit niyang, pilit niyang inaabot yung mga ano doon, oh, mga kalakal mga buddy. Kaya, yan, tinanong ko siya kung, eh, tinanong ko siya kung ano yung ginagawa niya at kung ano yung pwede natin gawin. Kung bibigyan kita ng ano, kahit pambiling bigas mo ngayon, bili mo bigas para may pagkain kayo, ha?
Oo. Mm.
Para matuwa si mama.
Mm-mm. Ako na lang magsisigang ng bigas.
Ano, ikaw magluluto? Ikaw din nagluluto? Oh. Anong pangalan ng mama mo?
Rochelle.
Rochelle. Ang papa?
Punso.
Nahirapan ka na.
Mm.
Alam mo ba yung vlog? Nagba-vlog? Ganon? Nakakanood ka ba ng mga nagba-vlog? Ganon?
Mm-mm.
Ganon.
Sa si sa ano computer.
Sa computer. So,
Minsan kaya minsan kaya ah, sobra magko-computer ko na sana.
hmm.
Kaya magnunod ako ng mga isla na body.
Hmm. So, nanonood ka ng mga vlog, ganon. Ano mga pinapanood mo?
Dati nga, naano ko yung yung mga yung mga yung mga pulubi.
Hmm, naawa ka sa kanila? Anong gusto?
Binigyan ko silang mga singko.
Ah, binibigyan mo sila. Eh, paano yun? Walang natitira sa'yo. Mga buddy, ano, ano ko, kasi mga buddy, hirap siya huminga. Pahinga ka lang muna ha. May tubig ka bang dala?
Wala.
Wala siyang tubig na dala mga buddy.
Diyan tayo sa taas.
Ha, taas na tayo. Ibili mo ng bigas to ha.
Mm.
Ibili mo ng, para may ano ka, may...
Salamat. Salamat.
Hmm, ingat, lagay mo sa bulsa mo.
Mm.
Ingat ka ha. Mag, tapos uminom ka ng tubig ha.
Mm.
Hindi kasi taga rito si Kuya Buddy. No, taga ano, taga sa Maynila.
Taga saan kayo?
Nakita lang kita dyan.
Manila, Cebu?
Manila.
Ah, Manila lang.
Mm. Sige, sige Kuya Jan, ano, ingat ka ha.
Mm. Yan Carlo.
Tara, samahan kita sa taas. Ang kati, may nahawakan akong makati. Ano kaya yun?
Yung langgam.
Ha?
Lang, langgam.
Langgam? Sige. Yung mga buddy, taas yan oh. Ah, taas yan.
Si, uh, si Kuya Giancarlo, maglalakad ka pa. Sa- Magsakay ka na, mamasahe ka na lang, no? Oh, sige, ingat ka ha. Bye-bye. Di si ano, yun na si Giancarlo. Hindi ko na siya maihatid mga buddy kasi medyo malayo yung tirahan niya. Nihingal siya tapos pagod.